Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit tayo sa Vermosa dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin itong Rigid MTB ni Idol Kuya Rene Gobenciong. Yan, so i-check natin ngayon yung specs ng kanyang poging-pogi na Rigid MTB. Yan, so Kuya Rene, no, before tayo mag-start, magtatanong muna po ako, no. Kailan nyo po na-build tong Rigid MTB nyo?
Bali last month lang na buo ko.
Alas.
Sa ano, bike, bike, bike. Pinabuo ko sa kanila. Pero
Bali po yung mga parts, saan nyo po na-build?
yung kalahati nito, yung frame at saka sa ano, sa Quiapo, Joyride ko na bili. Pinabuo ko yung upper part nito. Tapos yung iba binili ko online hanggang mabuo ko yung gusto kong kulay at saka ano, design.
Design, no?
Oo.
Yan. So, next naman kuya, nung na-build mo to nung nakaraang buwan, saan nyo na i-ride to?
Hindi pa masyado, eh. Medyo <laughs> wala pang oras, busy pa ng konti kaya Vermosa muna, kaya ikot-ikot lang ako ng Imus tsaka Bacoor.
Busy pa eh, no? Vermosa muna ngayon. Yan. So, next question naman kuya. If ever na, kunwari, katulad yan, mag-ano na, mag-holiday na, no? November 1, November 2, malapit na, no? Ano po yung mga plano nyong long ride kung meron po?
Siguro ano, Tagaytay, tapos siguro balikan ko yung taga Marikina ako dati. Kaya usually ang akit namin Tanay tsaka sa Laguna. Yan ang oo, yung
Laguna Loop. O kaya yung mga, ano, yung Pililla
Pililla, oo. Yan sa ano,
sa Rizal.
Tanay Rizal ako.
Yan. Ito nga, no, ito nga yung general background sa kanyang Rigid MTB. So mag-start muna tayo sa kanyang XC Hardtail Mountain Bike Frame. Ito yung Kinesis. Yan, Kinesis T1, ano to? T1, TI?
TI, oh, T180.
TI, yan, TI 180 na XC Hardtail Mountain Bike Frame. Pagkaalala ko, meron na ako na frame check nito kay Kuya Tintin. Ito kasi magana ang frame nito. At saka ang distinctive feature nito, yan, parang fish scale. Parang ano yung paper mache.
Oo.
Yan, parang paper mache.
Tawag nila non-scratch.
Ibig sabihin pag ginagano, hindi magagasgasan.
Hindi gagasgas ako, yun sabi niya, non-scratch.
Buti meron pang nagbebenta na ganito kasi
O biglang binalik nila eh. Yung dating inano mo, matagal na yun eh.
tagal na rin eh. 2022 pagkaalam ko eh.
Tapos biglang lumabas ito, yung mga gantong model ng ano, ng Kinesis.
Ang pinagkaiba lang, yung kasing na frame check ko, maliit. Ito kasi medyo malaki. Ano po ba height ninyo? 5 5'10", no?
510.
Yun, yun nga, Kinesis TI 180 na XC Hardtail Mountain Bike Frame. Pero ito aluminum to eh. 27.5. Yung size nito, medyo, kaya ano, ang size naman nito, size medium. Ayan, nakalagay size medium. Ang seat tube nito size 17. Then tapered yung head tube. Yan, kita natin yung iba yung pagka-design ng internal cable routing, no? Nasa head tube, no?
Pero meron siyang routing dito, no, sa gilid.
Meron din.
Meron din sa gilid.
May option ka.
May option, no. Tapos may option din, no, para doon sa side swing na FD.
Sidewinder. Ah, side swing.
Yan, marami, no, maraming option pala yan.
Oh.
Then pang BSA threaded na bottom bracket shell. Pang 31.6.
Apo.
Ayan, pang 31.6 mm diameter na seat post.
1.6.
Ano to? Quick release, no? Quick release yung dropout. Then ang disc brake caliper mount naman yan ay post mount. Next naman, itong rigid fork. Ito yung pangalawa, no, consecutive na Sagmit K3 na rigid fork na i-bike check ko, no? Aluminum 7005. Pang 29, ano to? 29er na hindi suspension corrected.
Oo.
Yan. Pasensya na guys, di ko dala yung aking panukat, so hindi ko maalam, hindi ko matanda, hindi ko maano kung gaano yung haba ng crown length tsaka blade length. Pero ito, 29er na hindi suspension corrected.
29 na
Yan. Yung steerer tube nito, kuya, tapered, no?
T-bike.
Then quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount din naman yan ay post mount. Yan. So next naman sa kanyang cockpit, no? Naka Coseblo siya na fully na integrated na MTB handlebar.
Carbon.
Yan, na carbon fiber, no? Sana all carbon. Carbon Lodi. Yung lapad nito mga 700 mm. Then yung stem length nito mga 90 mm na yung angle nito mga 7 degrees. Yung grips naman niya Rock Bros. Yan, Rock Bros na, uy, lambot. Parang gel eh, no? Ayos to, ganda. Comfort, sa ano yung ano po, ano yung review po dito?
Online din.
Ngayon lang ako nakakita nito eh. Ano po yung feedback nito? Masarap pa sa hawakan.
Okay naman hawakan. Oh, medyo ano, malambot sa kamay.
Malambot eh, no? Ito, lambot eh. Ayos to. Then, yung kanyang headset naman, yung top cap kasi nito, Mountain Peak. Pero ano ba talaga yung headset nito, kuya? FSA?
Oh.
FSA na seal bearings, no? Ito naman kanyang seat clamp, ito yung Mountain Peak na aluminum na Allen type, 34.9 mm ang diameter. Yung seat post naman niya, 3T. 3T, oh, 3.
Carbon. Na
Ayun, Doric. Yan, Doric team na 3T, no, na carbon fiber.
31.6.
31.6 mm ang taba, 400 mm ang haba na zero setback na may dual bolt clamping system. Yung saddle naman ni Kuya, Coseblo KP02.
Coseblo carb. Oh.
Yan, yung railings carbon, no?
Tapos carbon yung railing niya.
May butas sa gitna. Medyo malambot kasi may foam din naman kahit manipis, no? At flexible naman. So, Kuya Rene, ano po yung feedback niyo po dito sa saddle niyo?
Okay, medyo okay naman. Malambot rin siya. Pero siguro ano, habang tumatanda kasi medyo minsan naghahanap tayo ng mas malambot na konti. Pag Tetesting ko muna kung kaya niya sa matagalan, no?
Ayun, so yun nga kasi nga bago pa lang eh, no?
Bago pa lang, yun.
Yan, so ito yung feedback niya dito sa kanyang poging-pogi na saddle, no? So proceed naman tayo sa drivetrain. Yun ulit, nakapambansang drivetrain to, one by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Yung kanyang shifter, yan, Shimano Deore na F5100 na 11 speed na may window. Next naman sa crankset, yan, pambansang crankset. Pagbabalik ng IXF Janko na Halotech, no? Yung bottom bracket, stock ng ano to eh, stock ng IXF, no?
Ay, hindi. Ano yan? Riro Ceramic.
Ayun, ceramic.
Yeah.
Riro ceramic pala to. Ceramic yung seal bearings nito, no?
Ayan.
Na Halotech threaded bottom bracket, 100, ito, balik tayo dito sa crankset.
107.
Yan, 170 mm ang crank arm, 104 BCD, pang purpose built na pang 3 by, bali 104 BCD sa dalawang chain rings, then 64 BCD para sa granny ring. Yung chain ring naman niya, pambansang chain ring, Decas na 38T na 104 BCD. Then, sunod naman yung kanyang MTB clipless pedals na Riot. Yan, Riot na MTB clipless pedals. Yung chain naman ni Kuya, KMC. KMC X11 na 11 speed. Yung cassette sprocket ni Kuya, Sagmit na 1142T na 11 speed. Then, sa kanyang MTB RD, Shimano Deore M5100 na 11 speed. So, ito yung drivetrain setup ng kanyang rigid MTB. So, next naman sa kanyang wheelset, ito yung kanyang gulong. So, naka 700C pala ito, no? Ano to? On track?
On track. Oh, yung bagong labas sa on track na ano.
Yan, on track. X.
45C.
Yun, extra, ano, X-Pack. Parang may punch eh.
<laughs> Mura lang.
Yan na, on track, X-Pack, Money Pack.
Kaya.
Yan, 700 by 45C. Ayun, i-clearance check natin to kasi 27.5 yung frame. Then ito naman ay 700 by 45C. So i-convert natin sa 29er to. Mga about 29 by 1 point, mga 1.7, mga 1.7.
75 bata pa naman.
Mga ganun, mga 1.7. So check natin yung clearance nito sa frame, sa chainstay, no? Okay pa, pasadong pasado.
<laughs> Sa
Feeling ko maximum nito, hindi, mga 47.
50 siguro ba? 47 pa, no?
47, 48 C malamang to na Continental Contact Urban.
Ayun, isa yung gulong mo.
Kasi walang, oh, kasi nagpalit lang ng clearance ito.
<laughs>
Yung spike ng knobs nito sa gilid. Kasi pag nag 747 kayo o 48 na may ganito, mukhang sasahin na dito to sa chainstay, no?
Lilinis yun, no?
Dito naman sa portion na to, okay din, pasadong pasado. Yan, dito pasadong pasado rin. Tapos dito sa, yan yung clearance sa seat stay, okay na okay pa. Goods na goods pa, no?
Doon naman sa clearance sa 29er na hindi suspension corrected, mga mahigit 1 inch to.
Sobra pa.
Okay na okay. Tapos sa gilid medyo maliit. Yan. So next naman yung rims ni Kuya. Ito ba yung bagong model ng Sagmit Evo 3?
Yan, oh, yung sabi nila, Evo 3 row yan.
Aluminum double wall and 32 holes.
30 also.
Yan, yung spokes ni Nipples Feliz to eh. Galing to sa Bike Bike Bike. Then yung hubs naman ni Kuya, Heroic AM 9.2 yata yun.
9.4.
9.4? Yan, ito yung 6 poles kasi type of rehab body, seal bearings. I-check natin ito kuya, paikutin natin kapag naka free wheel. Sige. Yan guys, yan yung tunog ng Heroic AM 9.2, 9.4 MTB hubs kapag naka free wheel. Yan, okay na po, no? Then last na lang sa kanyang brake set. MT 201 200.
200 dati yan.
Yan, Shimano MT200, pambansang hydraulic brakes at dual piston.
Hydro.
Yan, last na lang sa kanyang rotors.
Zoom.
Zoom na floating na 160 mm ang diameter, harap tsaka likuran. At ano ba? Yun nga, aluminum 70-75 daw ang material nito, no? Yan, naka bolt type disc brake rotors. So Kuya Idol Rene, pwede pang i-price reveal?
Oh, no.
Magkano po ang inabot po niyan?
Nakatipid ako ng konti, mga around 29.
Ah, pwede na. Kasi yung Kinesis, ano yan eh, renowned frame, brand yan eh.
Oh.
Kasi meron ako dati.
Mura ko nabili yung Kinesis kasi before around 15, naging 12 yan. Ngayon ako ko yung 5, 5, 5.
Sobrang baksak presyo ng Kinesis eh, no?
Ang baba ng <laughs> premyo, presyo kaya.
Siguro all stock yan, kaya mura.
Hindi ko mamano eh, baka nga ano nga nila. Pero binaksak presyo nila eh.
Binaksak presyo na eh. Ayun. So, ito nga yung Kinesis TI 180 na rigid MTB ni Kuya Idol Rene, no? Ayan. So, that's it for this video. So meron kayong tanong na hindi ko na-mention regarding dito sa kanyang poging-pogi na rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So, Kuya, mag-shoutout na po kayo.
Shout out sa misis ko, kay Jane, at saka sa opisina.
May passport na, may visa na po ba? May visa papunta dito.
<laughs>
<laughs> Minomonitor po ba <laughs> sa kailangan?
Sa Jessa po. <laughs>
Yan sa Kuya, maraming maraming salamat sa pag-bike check.
Ay, thank you rin sir for the interview.
Yan po. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe.
Jessa Bikers pala.
Ayan. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.